Kagiging pa tayo, vlog na tayo. Woo!
Yahoo!
Wala nang nangangalakal nga kami nga guys.
<laughs> Guys, magbebenta kami ng kalakal.
Kaya si Kuya Renji ko. Yan nga guys, kami kalakal. Let's go! Bibenta na kami! Woo!
Yuhu, ayan o, yung mga kalakal namin. Yung bigay-bigay lang yan guys, baka mga 100 yan guys.
Bangan!
Tapos itong aming ano, kolong-kolong eh, nahiram lang namin. Uy, may ganun. <laughs> Dahan-dahan lang tayo guys, baka mahulog. Pamumulo pa tayo ng wala sa oras.
Yan, tara! Nga guys, oh.
Yan guys, yung mga kalakal namin, mga ano yan, bottle cap, no, yung sa mga sago-sago, mga buko-buko, mineral.
Yan, oo. Yan. Tara, let's go!
Ang lakas ng hatak niya ding ng motor na to. Dito rin sa atin parang wala na, malayo na.
Wala pa. Matagal na kasi ito eh. Guys, oh, tara, tara na, let's go! Woo!
Yan, nandito na kami guys sa may Sindalan, no guys, no. Papapasok na kami ng Sindalan dito sa may Gloria 2 kami guys.
Yan, tara na!
Tara, let's go. Samahan mo kami para sa ano guys, para sa aming kalakal.
Mahulog na to. Tara, tara.
Kalakal moment.
Yan nga guys, tara. Tara na, tara na, let's go!
Oh, hindi namin pwedeng bilisan guys kasi baka malaglag.
Mamumulot pa kami.
Mamumulot kami ng wala sa oras.
Wala.
Kahit may oras pa. <laughs> Ay, ganun na din.
Ganon.
Mga solar oh, laki ng solar to sa itaas ng bubong.
Grabe oh. Taas. And kaya, shout out. Woo! Yan. Guys, sa lugar natin dito. Yan. Ganda.
Maganda guys.
Ito yung mga dito rito.
Guys, oh. Okay, pakita mo Jake.
Dapat.
Ito itong markang ito. Alam mo na kung alam yung markang yan guys. Mga papasyal dyan, lalo Valentine's Day. Oh, punong-puno yan guys.
Oo.
<laughs>
Alam niyo na yan. Yan.
Yan yung tinatawag ng piyestang pako.
Yan. Anong piyesta pa ako?
<laughs>
Huwag mo nang isipin yung gingging.
Huwag isipin Jing. Ang isipin mo Jing, tumatakbo tayo. Eh, malakas na mo yung preno niya eh.
Yan, guys, tara na.
Yun lang nga, huwag bibitawan yung gas. Jing.
Iya. Ayan.
Hindi, huwag bibitawan yung gas.
Huwag daw bibitawan yung gas.
Pag binitawan mo yung gas, lagot ka, uy.
Yari tayo. Kahit kailangan magbagas na tayo. Pag may oras pa.
Huwag bibitawan yung gas.
Kinaganda lang sa atin pa, mabilis tumakbo eh.
Bibitawan yung gas. Ayun na.
Uy, daming ano kalakal oh.
Yan yung nagbenta ko.
Hindi. Mahal dyan. Ay, mura. Hindi nga guys oh. Nga. Dami nga oh. Highway pa naman. Benta nga kami ng kalakal. Tara na. Go, oh.
Tara na.
Ayan. Oops.
Baka yung ano pa.
Yan. Na yan. Yan na. Guys, tara na.
Pipilaan ko naman siya para yung truck, maluwag yung dun sana eh, no?
Ah.
Maluwag yung ano na to.
Ayan guys, tara tara na, let's go.
Tara, let's go!
Woo!
Dito ka makaka-experience ng nangangalakal guys na nagba-vlog. <laughs> Charot! <laughs>
Ayan guys, oh.
Nahiram na yung ano, nahiram na yung kolong-kolong. Dahil libre pa yung kalakal.
Dito na tayo, dito na ba?
Na?
Gilid na ba?
Dito na ba?
Oo, dito na tayo.
Dito na ba talaga tayo, kuya?
Dito na.
<laughs> Yan na yun ba? Sige.
Importante, maandar na Jing, no?
Ah, woo!
Kasi, dito madalang kasi mga gamit.
Yay! Yan.
Pero kung pagbabasya mo yung motor, G.
Oo nga guys. Ay, lugar natin dito.
Ba, okay na ba?
Okay pa, malakas pa.
Ano?
Magkano kaya pera na to?
Dito guys, oh.
Bali mo naman ng 5,000.
Yan.
<laughs> Ba, mas pipiliin ko naman to, G, kaysa doon sa atin.
5,000.
Ha? O sa akin ba, mas gusto ko na yung sa atin?
Oo. Yung sa atin.
Oo ba, dahil merong trapal, kompleto ah.
Kompleto. Ito, kompleto rin naman to.
Wala nga lang bubong, tinanggal nila.
Pwede naman pala ganito.
Oo nga. Tinanggal eh, pinawelding. Ayan oh. Ay, pinawelding. Tinanggal. Ano? Tinanggal nila. Nakakita.
Pero ang ano dito, guys, isip mo guys. Yan. Yung lugar dito guys, nasa likod na kami ng Sindalan, no?
Dito. Ah, ayan.
Yan yung mga nakapakit dyan mga guys. Pwede mo tumayo dyan, Jing. Hindi makatayo.
Hindi man ako makatayo. Yan yung lugar dito guys, oh.
Yung camera, no?
Ah, yan yung lugar dito. At yung mga dito sa mga sulok-sulok na to, ay mga bahay. Ano? Bahay dito guys. Tara. Let's go.
Oh, ba.
Tara na!
Parang may binibenta ni Philip to. Kahit second hand lang to.
Yan, tara na.
Guro.
Ano ginagamit niya kasi
O, ginagamit niya sa panghakot-hakot niyang ano to eh. Palipat-lipat niya, halimbawa lumilipat ng mga ano, G.
Na, lugar.
Ano lugar. Kasi yung mahilig mag ano yan, mga kontrata. Ito yung ginagamit niya eh.
Yan nga guys, tara na. Tara na, let's go.
Ano lang din, nasa kondisyon naman yung ano niya, siguro na na-stock lang, G.
Up. Yeah, tara na.
Diretso na tayo na, G, no?
Awa.
Diretso na tayo.
Oo.
Uy, pababa.
Baka mauna ka dito rin.
Oo ba, mambire?
Baka mahuli yung mga ano.
Kailangan.
Oh, dito, tulad dito, mas okay dito. Pati dito, tahimik dito sa lugar nito.
Ayan, tara na nga guys.
Kaya dito ka matitira. Ay, legit. Legit cellphone lang yung gagamitin mo.
Dito talaga, talaga, talaga.
Ano?
Talaga. Meron pa. Ay no, sakyan. Dito, sa may gilid. Ayan. Kaya guys, sabi ko nga, lugar. At gilid na nga tayo. Tara na.
Let's go! Di tayo sanay dito sa may motor na to ah.
Hindi, naalala ko kasi baka mahulog yung ano, yung mga ginto ko dyan.
Kalakal. Ginto.
<laughs> Ginto yan!
Ginto.
Pag na ikaw namumulot ka, sasabi mo yung ginto. Kasi pag napalitan yan, akin bili ka ng bigas. Kung sasakto sa bigas, baka 20 pesos, di ba? Magagala kasing plastic guys eh.
<laughs>
Eh, kasing gaan ng pag-ibig ko sa'yo. Yeah! Eh, minsan gusto man kita mahalin, nag-aalangan pa ako. <laughs>
Kasi dito nga may gym.
Yan ang may gym dito guys, oh.
Ano, gym.
May gym dito, may gym dito guys.
Ah, ano.
May gym na yan guys, oh.
Ano, gym.
Uy, pag malaki ng katawan mo, mamahalin na kita.
Dito da.
<laughs>
Sila. Palikot na tayo. May motor, tara na pa. Wala na yata ang gas. Tara na. Woo, tara na nga guys, let's go!
Let's go!
Subukan natin magbenta. Yeah.
Jing.
Ah.
Jing, di ba pinabibenta lang to, Jing?
Tawa.
O, nila pag tinanong kanino to, pinabibenta lang. <laughs> Hindi naman nagsisinungaling eh.
Ah. <laughs> Tara na.
<laughs>
Yahoo! Kaya guys, tara na. Yeah.
Oo. Malapit na rin kaya biray mo ng biray.
Ning ning. Guys, tara na, tara na.
Go, malapit na tayo sa benta. Malapit na benta yung aking ginto.
Ginto. Di naman to po. <laughs>
Ginto yan. Yan yung gintong pagmamahal. Huwag na tayo hirit-hirit. Dito lang tayo para makasigurado tayo ligtas. Sure ball ba? Sure ball.
Oo. Okay, so tara na nga, let's go.
Let's go to the mountain high. <laughs>
Okay, so tara, tara na nga.
Kaya lang malapit.
Kami dalawa ni Papa. Woo!
Tara.
Isa na kita.
Inaano ko sa clutch, G. Oo.
Tara na. Guys, tara na, let's go. Ulit na tayo. Ning, ning. Okay na ba?
Ito na, hindi ko tinatanggap yung basura mo.
Ah.
<laughs>
Ah. Oops. Meron rin dadaan. Ah, tara na.
Hindi ko tinatanggap yung basura mo.
Pa. Ang hirap-hirap mo i-drive, ang layo-layo, tapos di tatanggapin.
<laughs>
Tara na, tara na. Pwede na dito ba? For sure. Yan. Yan, tara na nga guys. Pwede, pwede na. Kaya.
Ang cellphone ko baka mahulog.
Yan.
Yan, hanap mo siya na.
Yan. Yan, dito muna ako, kuya. <laughs> Guys, Kaya dito, dito. Ito nga, atay. Nabenta na namin yung kalakal.
Ba, ba't di kayo dumaan doon pa?
Uy, yan na, nabenta na namin yung kalakal. Yan na.
Ah, oo, meron din pala dun eh.
Tara na.
<laughs> Wala sa isip ko guys.
Ala, balik tayo dito pa. Yan na.
Ano yung PNR? Subukan natin tingnan ng PNRG.
May tindahan rin dyan pa eh.
Oo.
Diretso na tayo pa.
Yung PNR? Ano?
Pa, dito na.
Ayan, tara na nga guys.
Yan guys, oh.
Ito, at nabenta na nga namin.
May problema sa kolong-kolong, may init.
Kailangan kahit dito lang sana, ne.
Oo.
Yung mismong dito lang pinakaparting bubong niya lang.
Tara, tara na. Yan yung PNR. Nga guys, tara na. Let's go. Na. Na. Na, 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 na.
Saan tayo pumunta yan, King?
Bala na kayo ah.
Bahala na tayo.
Ah.
Dito tayo dumaan ulit, G. Yahoo!
Ne.
Yan guys, so merienda na tayo. Hanap tayo ng meriendahan natin guys.
Oh, tara.
Tara, let's go para makano tayo, makapag-relax-relax. Sobrang init guys. Ito lang problema sa kolong-kolong guys. Wala siyang bubong.
Oo.
No?
Nga.
So yung ano natin, yung plastic, ilayin natin dito, G.
Uy, mga plastic no.
Yung reject daw, reject.
Ready. <laughs> Hindi pwede guys. Kaya yun.
Pwede yung ano, yung mga shampoo-shampoo pati ano, yan o, yung sa tubeless.
Oo ah.
No, yung plastic na tubeless, hindi siya pwede guys.
Oo, kaya tara na. Tara na guys.
Ayan, let's go. Uwi na tayo guys.
Oo nga.
Pagbenta na tayo. At syempre, may tag 50 kayo, Gingging. No? 50, tagti 30. Pwede na kayo tagti 30 sa inyo. <laughs> Nagtiting.
Kaya lang sana ako doon pa.
Ay!
Para makikita ko pa.
Oo nga ba. Oh? Uwi ka na.
Nakita na din, oh. Lakas ng preno ng motor ko, ah.
Motor ko.
Talagang ano siya.
Hindi naman sa atin to.
Daig pa yung ano, daig pa yung ano tayo na? Air brake.
Perfect. Guys, let's go.
Eh. Ito kasi dinadala ni ano to ni Philip G sa ano, sa bayan.
Ah, kaya pala ano naman. Tara na guys.
Let's go, let's go.
Yeah.
Oh, saan tayo, G?
Bala na kayo.
Oh, yan dito.
Wala naman kami.
Ay,
Oh, din. Kwek-kwek. Gusto niyo yung kwek-kwek?
ayaw ko.
Ah, guys, so yung pangarap ni Jing na bahay, oh.
Yan, yan.
Pangarap na bahay ni Jing. Yan ang Jing, no?
Ah, tara na ba? Yan, tara na nga guys.
Binablog mo, sabi mo, tara na agad. <laughs>
Tara na.
Woo!
Let's go!
Let's go! Jing, G, yan mo dyan, G, oh.
Doon, dapat.
Oo, doon dapat.
Tara na guys.
Ayan lang yung ano ko eh.
Tara guys, let's go.
Ay, magandang bahay pa, oh.
Ay, sa'yo uwi mo.
Pinakamurang bahay pa. Yung likod ng truck na ko.
Ah, ay no, nga, yung double,
Dapat titira ko doon.
Hindi ba kung ano?
<laughs> Ano, libre. Ay, oh, sa tara, G, yung...
Ano, laki!
Hindi, yung likod ng truck pa.
Oo.
Yun daw pa.
Alam yung bahay.
Oo.
Ah, oo, pwede. Oh, basta pag sobrang init, sobrang ding ano yun, eh.
<laughs>
Panginit yung pa dahil bakal yung ano eh.
Dapat solar.
Baka yun.
Siyempre, lagyan mo na rin ng ano yung pa.
Oh, wow, lalagyan ng ano.
Wow, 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 wow. Suy, suy.
Kuya, kuya. Oh, saan tayo?
Bahala na, tara na.
Kanan, kaliwa, G.
Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa daw.
Saan tayo, G?
Bibigay na lang tayo dito sa may ano pa.
Saan?
Sa tawag nito. Yung malapit dito sa may ano.
Galar.
Sabay.
Kaliwa tayo pa. Diretso.
Dito.
Oo.
Wala. Paubal tayo.
Hindi pa. Dito sa mismo ano lang tayo pa.
Pa.
Sa tawag nito.
Wala na, dito na lang. Mas malapit pa dito, yung buko.
Hindi pa, doon na lang.
Tara na nga guys, let's go. Baka sabihin ni Kuya Felix, meron na to. <laughs>
Wala na, wala na yung motor ko doon.
Oo,
Ano na, namaniho na.
nga.
Wala ba, may preno di pala sa harapan, ang lakas.
Meron pa?
Oo, lakas ng preno sa harapan.
Ah. Tara nga guys, let's go.
Lakas ng preno sa harapan, G.
Hello, ito, dito,
Oo, harap lang yan, oh. Ano siya, oh.
ito, dito, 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 dito. Let's go. Go. Woo.
Sa Gloria to, G, ikaw na magbaliw eh. Yan, oh. Saan tayo, G?
Tara daw magpag. Guys. Guys. Woo. Woo. Guys. Ah, let's go. Tara. Yeah. Woo. Sagad na nga aming kalakal. Tara, let's go. Oh.
Oh, bili na muna ito.
And sakit pala umupo dito. Tara na nga guys. Init. Ayan guys.
Oh, party mo.
Akin, buko lang. Kuya, buko lang.
Party mo yun, ha? Ilan pala na ito?
Sa akin, kuya, buko lang.
Ay, dalawa, tatlo, para sa tatay.
Kuya, buko lang akin.
Dito ka magpunta, G.
Ay,
Ano mo si kuya mo? Video mo. Uy! <laughs>
tara na nga guys, let's go. Let's go, yeah. Tara na, tara na. Yeah, yeah, yeah. Guys, let's go. Tara na.
Buko lang, kuya. Buko lang.
Tapos kakagising ko lang.
Akin buko. 10.
Kakagising ko. Kaya, kaya ng doktor.
Ano? Ay, oh. Sapat mo na.
Wala akong pera pambili.
Ay nga guys, yung alam niyo na yan. Pata. Potato, fries. Patati. <laughs> Tatlong buko. Ikaw na magsabi, kuya. Na. Kasi wala kasi. Ayusin niya nga na guys. Ayan.
Wala, boss.
Ay guys. Ayun na guys, tara. Na. Yeah. Yan.
Ha?
Yan. Guys.
Hindi na.
Yan. 10 lang sa akin, kuya.
Tatlo pong buko, tigil.
Tagsa 10. Ayun guys. Tara na. Ayan guys, oh.
Buko tayo nakuha. Supply mo ng 55.
Yan.
Ay, bali, 45. Ano ito? 15. 45, 40. Ha?
Tag 15. Tatlo? Grabe naman. Na guys, kaya niyo sa kuya ko. Hi. Tag 15. Edit. Ayan nga guys, tara na. Let's go. Kaya, haba-haba na rin kaya sabihin. Bye-bye. Nabenta na namin kalakal. Bye-bye.